So ayun guys, no, gandang tanghali. Merry Christmas. Merry Christmas guys. So ngayong araw, nandito kami ni Naye. May kukuha kasi may magre-rehome ng hedgehog natin. So i-prepare namin yung lalagyan ng hedgehog, pati yung hedgehog para sa, sa kanyang bagong bahay. So, samahan nyo kami. Merry Christmas guys. Ay, Naye. Ay, Naye. Merry Christmas ka. Ay, naiya siya. Ah, bye-bye. Let's go. So, ayun guys. Sabi ko nga kaya sabi namin kanina, no. Ngayon kasi is may magre-rehome tayo ng ano, ng ating isang hedgehog. So, ito yung kanyang lalagyanan. Mamili tayo. Para at least medyo safe siya pag binili natin. So, super fifty lang to, fifty pesos. So, ito yung ano, fifty pesos, super fifty, baka naman. So, ayan. Ito siya ilalagay. So, bubuksan natin. Natin. Yan. Yan mga manok natin guys. Ito yung mga ano natin, no? Mga fancy mice. Yung mga naghanap ng fancy mice dyan, no? Marami tayong pwedeng i-out. Dami yan dito. So, message lang kayo sa akin. Mga gusto mag-alaga ng fancy mice, yung mga keeper, yung mga reptiles, saka mga exotic. Yan, no, meron tayo. So, kukuha muna tayo ng ano, ng um, sawdust dito. Para sa kanyang ano, sub, uh, meron tayong beddings. Ito natin na konting beddings. So, ayan guys, konting beddings na siya. Kukunin natin yung ating hedgehog. So, yung hedgehog natin is uh, approximately mag two, two, two months na to, two months and one week. Siya natin. So, ito siya. Kunin natin. Dito. Ikaw, medyo, ay, medyo ano sila, medyo mainit sila. Ganito. Ganito. Mm, so, ayan, nag, uh, nagbo-ball siya. Ibig sabihin, ano sila. Uh, na, na, na-stress. So, ito yung kukunin natin. Um, isa tong ano, male na hedgehog. So, ayan siya. Siya. Yung ano, so magpakabait ka, no, para sa iyong bagong family. So, yun guys, no, ito na siya. So, male siya. Malaki na, medyo, ano, hindi na siya, sanay ito sa hawak eh, no, kung napapansin niyo, pwede nang hawak-hawakan yan. Hindi siya, ano, so, ayan. Yung ano yan, so magpapakabait ka, guys. So, magpapakabait ka sa bago mong fur parent, no. So, yung mga hedgehog guys, nirelease namin pag ano siya, two months pataas na siya, two months old. Ito is a male, ano, male, male hedgehog. So, nire-ready natin siya kasi magkakaroon na siya ng kanyang new fur family. Hello! Nalagay ito siya sa temporary, temporary ano niya, enclosure dyan. Diyan mo na siya ilalagay.
Yan siya natin nilalagay. Tapos, lagyan natin siya ng konting dog food dito. Ito ng dog food dito. Para natin siya pagkain siya. Pagkain, dog food. Tapos, kuha din tayo ng konting super worms. Pagana. Super worms natin ito. Ayan. Super worms natin. Ayan, mga hedgehog natin. So, ayan guys, nilagyan natin ng super worms. So, gusto nila yan, yan, kakain nyo na. So, ayan. Salamat, no? At meron naman tayong bagong family, yung ating hedgehog. So, enclose na natin siya. Deliver na natin sa kanyang bagong family. So, ayan. Bye-bye!